Hello guys! Welcome back to my channel. Today is, ano bang day today? Saturday, November fourth, twenty twenty-three. And I'm still at work kasi ang day off ko is na-change na naman guys. Instead of Sunman, magiging Satsan na naman siya next week. So we have, I will only have one R D tomorrow, Sunday. And then, balik na naman ako sa work. Uh, Daddy is here kasi umihi lang siya. Hi, say hi.
Hi, hello.
So, kaya for today's video guys, uh, we're gonna be going back to Kishanta subdivision kina ate. And then sina Ninya, But uh, Butchoy, Alas, Kuya, and Papay will also be going there because yung kumare nila, sina Bobby and Imyat, yung anak nila nag-birthday today. Happy birthday pala kay uh, Jack. So, he's turning three yata this year or four na ba siya? So, happy birthday to you, baby Jack. three?
Mm.
Ah, three years old. So, i-hold kasi yung party niya, guys, sa pavilion, uh, pavilion place ng Kishanta. So, kaya nag-invite siya ng mga ninong, ninang, of course. Uh, since close naman sila kasi family friend namin sila. So, in-invite nila yung mga anak ko.
Mm-hmm.
Kami hindi na kami, pupunta kami doon pero hindi kami sa mismong pavilion. Kasi yung pavilion place nila guys, meron silang swimming pool. So, if naalala nyo yung previous vlogs ko nung naligo kami sa swimming pool, sa ano naman yun guys, kasi dalawa yung swimming pool ng Kishanta. Meron doon sa, sa tawag ano to, itong anda?
Clubhouse.
Clubhouse, and yung isa sa pavilion. Yung sa pavilion na hindi ko pa na napuntahan. Uh, so, doon ang, ang i-hold ang birthday party ni Jack sa pavilion place. So, kami ni Daddy, uh, punta kami sa, doon kami sa bahay ni ate. Kasi hindi kami invited. Pero since nga, andun nakatira si na ate, and um, ano na rin, um, ano din kami, mamamasyal na naman kami doon. So, pupunta na rin doon kami. Doon na lang kami kakain din. Uh, sabi ni ate, magpapa-order siya kay R G ng Angel's Pizza. Kasi sabi ko, ate, nagugutom ako. O, sabi niya, o sige, magpa-order tayo. Ah, automatic talaga tong ate ko. Ay, thank you, ate. So, uh, since I have yet to end my shift at two thirty, guys. So, naka-ready na ako. Ito rin din yung sinuot ko kagabi nung nag-carbon kami ni na Kuya, Papay, and Daddy. So, isusuot ko na lang tuloy kasi sayang din, guys, hindi naman siya narumihan.
And then, ano, um, naka, ano pala ako ngayon guys, naka-makeup ako kasi kanina meron kaming client uh, meeting. So, ayoko din namang magmukhang pale sa camera. So, kaya nag-ano na rin ako, nag-makeup na rin ako. And then, what's good about this activity namin today or event namin tonight guys, or today is that dadalhin namin yung mahjong table namin and tsaka yung mahjong set because magmamahjong na naman kami. So, it's been a while guys. I think mga two months na kaming walang mahjong. Kasi nga, na-busy si Papa nagpunta ng Manila, si na Kuya nagpunta din ng Manila. And then, basta na-busy talaga kaming lahat guys. Kaya wala na kaming time. And then of course, si Butchoy din, may work na siya guys. So, hindi na rin talaga siya nakakasali kung meron mang mga mahjong moments kami dito or mahjong sessions kasi nga may work na siya. And isang araw lang din talaga yung R D niya, which is today, Saturday. And since invited naman siya doon sa birthday party ni Jack, so sana humabol siya doon mamaya. But definitely kaming tatlo ni ate, ako, Papay, and ate will play mahjong mamaya. So yun yung ganap namin for today guys. So abangan nyo kami. Sus, naka, ganito pa talaga ako. So abangan nyo kami mamaya sa pagbiyahe namin papuntang Kishanta. Guys, man akong shift. So ni naog na ko and kaon kog kuan. Ani darang buongon day, palihog ko.
Hmm, gipanitan ba ya?
Yay! Ay! Papay, oh. Si Papay guys, gipaitan kog buongon. I love buongon. So ako mong ako ning abrihan. I'm gonna put you there. Butang tamos lamisa guys kay para makakita mo na akong gakaon og buongon. Wait lang. Wait lang. So let's eat buongon. So I'm just waiting for the kids nga mahuman guys kay mo adto na mi sa Kishanta. Kay si Butchoy nagpagasolina pa sa motor. Kaya I guess mo na dad-on ni Kuya ni uli. Ano man hindi man ni maabre. Guys, favorite yung kay ni nako guys. Okay, one of my favorites. Yeah, one of my favorites. Buongon. This is rich with vitamin C. Rich in vitamin C. So, mana akong chef pero mo, musaka ko balik to log out kay wa ko kalag late ko nakalog in ganina. So dapat mm, mm. Di ini pay.
Davao. Ihatag sa kauban ni mama.
Mm. Excuse me.
Ayan, gason. Nag-ano ka pili.
Nag-make up ko guys. <laughs> Nag-make up ako ganina kay naa man gud ko'y kuan sa client. Naming meeting ba. Di ko ganahan pale. Nya gimingaw sa kog make up make up. Sayang gud amo mga eyeshadows ba niya, mga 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 expire na lang. Kay si Ninya di man sad siya tig make up. Si Daddy napastaas ug si Kuya natug. Si Kia naligo. And then si Alas na eh. Tanaw T V. Yung tabunan sa bag. Hmm, sarap. Gikan din ni sa Davao. Davao pa no?
Mm.
Tagaan ang mama ni Papay niya. Gitagaan sa kong Papay.
Bye.
Kay kabalo man siya nga ganahan kog ingon ani.
Bye.
Ako ra man sa siguro mukaon na diri sa balay og si Daddy. Akong mga anak dili man kaayo sila hingaog mga prutas guys. Man ako nabantayan ani mga bata. Okay. Oh, sarap gyud siya. Hindi Tagalog ani guys. Pomelo. Basta sa Bisaya kay buongon. Mm. Mangosteen sad guys. Sus. Lami jud kayong mangosteen sad no. Ang aslom-aslom siya ba. Mm. Ang kulot akong buhok kay nagsintipid ko sa akong half. Di naman di wa maapil. Ako na lang gitangtang. Mm. Diba? Sarap. Kuan dito dai S three seven six. Na, hapit na sa maurot atong itlog day oh. Gamay na lang, tunga na lang sad. Ay, ay. Natuan ko. Mm. Oh, mag-ano lang ko guys, and then mag-shorts gyapon ko atong pink nga akong gisulob gabi eh. Kaya mo itong mabulin. Hmm? Akong mata. Igat kay akong mata.
Pugong lang tingin ko sa buhok, no? Unya na lang. So, unya na po, guys.
Uy, ini rama, atong bag.
Sepa.
Bag. Ay.
Alam, mulakaw na to. Na mag-spray pa man to sila. We're back, guys!
Ah.
We're back and we're gonna go back sa house kay nabili na sa dihang driver's license. Yang bag nga naa dito, yang wallet.
Ah, kay kwarta na, kuya, oh, si kwarta. Oh. Isa ning wallet.
Kuya.
Hala, oh.
So may gani na napami diri duol, guys. Maabta na mo pa ni sila. Limtanon mo kay ning akong mga tao. Mhm. Kadit lang, guys. Guys, nandito na kami sa Kishanta. Hinatid na namin sila Ninya. Pero babalik kami dito, guys, because inibita din kami ni Imyat. So we're on our way to Ate's house. And then, babalik kami doon. Gaganda talaga ng mga bahay dito sa Kishanta, people. No doubt. Kaya we love to always come back here. Buti na lang talaga nagkabati kami ni ate. Kasi kung hindi kami nagkabati, hindi kami makakarating dito, guys. Kasi wala naman kami kakilala dito.
Ano eh, mo lagi. Pwede lagi di unta to diri oh, tayo ang mga lakiha eh.
Mm.
<laughs>
Pati tuyok nyo lang ninyo, ha. So katulto lang kayo nagbalik.
Oo, ito kayo. Ditso-ditso ra. Di kay moagi pa ko diha. Ay.
So yung lipstick ko, guys, nag, ang gamit ko lipstick is Maybelline. Yung color stain niya. Tagal na nun sa akin, guys, pero ano pa rin siya, working pa rin siya. At hindi pa siya expired, ha?
Tungod tungod ang dinis atin mo. Tungod sa kang atin nimo dan. Ay.
Mura laglayo, basta wa pa ta kaadto. Ganda ng mga bahay dito, guys.
Eh, ah, may ga-park nga kuan.
Oh. Nandito na kami kina ate. Because we need to... Ano ba kas lang kuya? Maragwa pa.
Oh.
Walay pa. So, andito na kami kina ate. So, lakad-lakad lang muna kami, guys.
Ah, ip- arion man ako sa ate. Parion man ako sa ate. Wa man mi kasud sa ila kay Lakman. Wa pa mo mag-ayo si Kuya R J. So wa na lang ako gipapalit og pizza. Napa may sudan dito kay dugay pa kay sila magbike. Asa ko agi oy. Ando na yung dalaw mga bata guys, naliligo na. Ando na si Alas oh. So, ari ta agi. Wala. Ari ko agi kay. Ko kaagi dito. <sighs> Ganda talaga dito guys. Swear. Ano kasi, ah, napaka nature ng kanilang subdivision. And yun nga, mayayaman talaga ang mga nakatira dito. Perfect. Ayan na si Bochoy! Hi Bochoy, say hi! Ang aming bagong team leader. Ala, say hi! Hi, Nana! Say! Hi, oy! Ah, flying kiss! Flying kiss! Ah! <laughs> Andyan.
Ma, no sanda.
Ay.
Beyond the yellow line.
I'm sorry, baby. Wow, solong-solo nila ang kanilang swimming pool. So they have two set, two parts. Dito para sa bata, doon sa mga malalaki. Si Kian, five, five feet na diha dong? Five feet?
I don't know.
Kaya nganong kaabot naman ka?
I don't know.
Ah, four feet ra na. Ten. So, eto na yung Kishanta. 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 Yan. And kompleto kami, guys. I'm so happy. Kompleto kami. Andyan si Papay. Nay off lotion dire. Then si da, Kuya, say hi sa aking vlog. Fafay, say hi. Kompleto kami, guys. Kompleto talaga kami. And andyan si, andun yung ano. Ah, three years old palagi si ano, Jack. Ayan.
Nag-ilis man lagi ka.
Mm.
Ayan. So maya-maya, kainan na. Ayan ang buong swimming pool nila. Ah, nags- nagsidatingan na rin ang mga bisita nila guys, including us. Okay kaayo ang lugar dire guys. seven thousand ang rent dire and you can have the whole place. Naay duha ka pool, naay murag function nga hall where you can put all your stuffs. So let's go there. Oh, the food is great. Yummy. Ang mama lang sa salad panatanaw, ang lola sa salad lang pagluluto ano. And then the lechon. Super. Dito naman sa kabila, ang mga gifts ni Jazz. Ano, yung theme ng kanyang birthday is called Paw Patrol. Yan. Blowing of candle na. Ang kaso, walang lighter. Hindi gumana yung lighter. So, wala pa rin. Walay.
Sige na. Eat.
Ayan yung mama at saka yung salad, guys.
Okay, so eat na.
So, ayan si Kian. Gutom na gutom na yan. And, kainan na.
Let's eat, guys.
Nag-cater sila, day.
Wala, nagpaluto. So guys, andito na kami sa aming quorum, no? After sa party, mahjong.
Food package.
Ang kuan, mama ni Imyat nagbuhat.
Kami lang tatlo.
Kasi kani mamang imyat si
Linda.
Ayan.
Ako.
So, laro muna ako guys.